Kahit alam mo, na-interview na ako.
Hello, ayun o. Luna, tayo na dyan. Sige na. Halika na, halika na. Sama sa mama. Halika na. Luna. Tayo na ikaw. Bakit? Hindi ka nakatayo. Bakit? Ano nararamdaman ni Luna? Ha? Ayaw niya kumain, no? Ah, teka, ayan na ako. Dali lang. Ayan, ganyan siya. Pagtatabihan ko siya. Makawag yung buntot niya. O sige na, tabi na tayo. O sige na, himasin ni mama. O, sige na. O, himas ba ni mama tiyan? Ha? Kasi huwag kang matakaw. Kung ano-ano kinakain mo, basta isusubo ni Papa. Ha? Huwag na kasi matakaw yan, Luna. Hmm. Luna, baby.
Tatawagan ko ba? Sandali. Masagot.
Magandang gabi, Ramon. Papa, nakausap ko na si Mister Yon.
Ah, very good. Para makabawi sa atin. Pa, minsan negosyo ang makikita ng mga madali. Palagay ko, mamatay na lang.
Oh.
Magigipit sa ulo mo. Umuwi ka na. Akalain mo, Tanggol. Pinakabaw mo ko doon. Literal na isinugal mo yung kayamanan nating lahat. Buti na lang na masugalan at saka yung mga kotse. Ikaw na magbenta.
Nakuha ni Naglag kay Igor kanina, kahit alam Na-interview na ako ng Indeya. Hindi ko kasi napigil ang sarili ko dahil nagalit ako sa mga ginawa ng jumper at neighbor sa'yo. Nakapagsalita tuloy ako. Sorry ah, sorry.
Huwag mo nang isipin yun. Nandiyan na yan eh. At saka kung tutuusin naman, hindi naman talaga naging mali. Palagay mo, ganun lang ang ginawa niya? Mas lalong nagkakaalala ko eh. Alam ko naman na hindi ako
Hi guys! Welcome sa aking channel. Good morning sa inyong lahat. At ayun, kung mapapansin nyo, medyo silent vlog yung aking type ng vlog ngayon na medyo nagsasalita din naman ako. Hello po sa mga viewers ko and sana po mag-comment po kayo kasi nagbabasa po ako ng mga comments nyo kasi masaya po ako na makita na may comments dun sa comment box ko. Maraming salamat po sa mga nagko-comment pa rin hanggang ngayon. Maraming salamat din po sa mga viewers na lagi nandyan. At eto ngayon sa Pilipinas, maulan. Maulan pero ang init ng singaw. <laughs> Alam niyo yun, kain tayo ng pancake. Agahan ko to at nagluto ako kanina. Naka-anim na piraso ko. Ay, naantay ko na lang bumaba yung mga anak ko.
Kamusta kayo guys? Kasi maulan ngayon. Ayan, sa Pilipinas. At yung nasa ibang, mga nasa ibang bansa, kamusta din kayo dyan? Ayun, naghahalaman ako guys. Minsan, napapag, napapanik ako doon. Yung mga plantita na katulad ko, na busy din sa bahay, sa mga gawaing bahay, sa tindahan. Ayan, sa hanap buhay, eh, madalang mapanik ng garden. Pero syempre, pag ganyan bumabagyo, naghahanda tayo na meron ba silang, meron bang mabubuwal dun or ma, ma, kailangan ayusin. So, ayun, nag-ayos ako. Tapos yung alulod namin dun sa, sa bubong, nilinis ko yun para yung, yung tubig di mag-stuck. Kasi nga, nagdidilig ako, minsan doon napupunta yung mga lupa na, na nalalaglag doon. Ayun guys. At ayun, ganito lang yung aking type of vlog. Sana magustuhan nyo pa rin kahit ganito yung klase ng vlog na meron ako ngayon. And guys, see you! Mamaya, papakita ko yung garden sa inyo. Hello guys! Ito na yung hangin! Parang nagtataob na yung mga halaman ko dahil dito sa net. Hello! Ayun o! Paano papanik? Oh my God. Mamaya ko na lang siya ayusin. Kawawa naman. Hello. Ito kasi oh, yung sirang net. Hindi ko na, hindi ko natanggal. Hi guys, ito nga pala tayo ngayon sa aking garden. Sumisilip lang ako dito. Ayan, nakapuno na ako isang timba. At napakagulo ng garden ko, nakakalungkot kasi may mga tumuwad talaga na mga ano, mga halaman ko. Yung naka-front pa naman man din dito sa ano, naka-front dito sa aking lagayan na yan. Ayan, dahil din palang di-display ko talaga sila at magandang tignan sila yung napili ko para maging maganda dun sa harap ng table. Tapos ito sinira nitong ano na to, net na to. So ang ginawa ko, tinali ko lang siya dito. Ayun, tinali ko yung, yung, yung hawakan na yan. Kasi naputol kasi yung, yung ano na yan, yung kahoy. So yun na. Doon na humampas na humampas, tinulak sila ng tinulak ng kahoy, kaya naputol, nap-, kaya bumagsak yung mga pasuko. Ah, ayun, doon naman, uh, safe naman sila. Inalis ko na rin yung mga hanging plant dito. At nilipat ko sila doon sa mga ilalim nun. Yung mga ibang halaman ko okay naman, yung nandun sa vertical ko. Okay naman sila, wala namang problema. Sasalo ng net yung hangin, kaya ayun. Kaya lang ito nga nasira. Kung di siya nasira eh, ang ganda sanang panabing dun sa mga halaman na para ano. Pero okay na din siguro kasi nga naitali ko siya dito. So nako-cover niya yung mga halaman doon. Ang problema lang dito siguro, ayan.
Ano naman. Yung nilagay kong ano doon, nilagay kong paso doon sa gilid, eh, nabuwal na. Mabigat yun, pero nabuwal. Yung bike na yan, buti na lang hindi naman nalipad ng hangin kasi pinalibutan ko ng mga pandanos. Ayan. Yung mga pandanos na yan, pinalibutan ko sila para hindi siya tumuwal. Okay naman siya. Kaya lang, may mga nalaglag akong halaman doon na bigay ni Sis Jel. Yung basket plant na nandoon sa ibabaw nitong table na to ay bumagsak doon sa kabilang bubong. Pinulot ko pa kahapon. Hindi ko matiis na hindi kunin. Ay, hindi ko na naisip yung sarili ko. <laughs> Ito yung net, ayun, na kailangan ayusin. Itutupi ko na lang siguro muna kasi wala akong mautusan. At ayun, tutupi ko na lang muna ng alambre para hindi siya ganyan. Para hindi siya pumapagpagpagan. Tapos aalisin ko na yung kahoy na to. Ganito, ayun o, parang umuugong pa rin yung hangin. Kasabay ng ulan, umuugong yung hangin, guys. Hindi ko alam kung naririnig niyo. Naririnig niyo ba guys yung ano? Ito, safe naman to kasi walang may bubong yan eh. Yan naiisip ko lang eh, baka matanggal yung bubong na yan. Pero nakakailang bagyo naman, okay naman siya. Ito yung ibang mga halaman ko dito, di naman sila, kasi naaambunan lang siya.